<laughs> Kita lang ulit. <laughs> Matagal ko siya hindi nakasama eh. Kasi pag uwi ko, gabing-gabi na. Tutulog na lang. No? Cute pa rin siya, oh. Tingin ka doon. Mataray pa rin yung mukha niya. Yung kamay. <laughs> Tumitingin. <laughs> Pagkatay ka. Ayun, si kuya ako ito eh. Si kuya ako. Lumiit siya kasi kinagat. Ay, kinagat. <laughs> Ano, kinalbo ko siya kaya lumiit yung ano niya. Dito lang, dito lang. Dito lang. Oh, tsura niya. Oh. Ha? Kiss ba pa? Marunong ka pa mag-massage? Ha? Maglulungkot-lungkutan to siya pag papansinin mo. Hmm? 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 Tingnan mo, lungkot-lungkutan yung mukha niya. Ganito to siya eh. <laughs> Oh, wawa kagad yung tsura niyan eh. Aper. <laughs> <laughs> Ay, balahibo yung ano, mata mo. Okay lang ikaw? Okay lang ikaw? Tsura mo, oh. Ang taray-taray ng mukha mo. Hmm? Hmm? Okay lang ikaw? Ayos lang ikaw? Hmm? Ayos lang ikaw? Tumutumbahin.